Magandang buhay, mga netizens! Happy New Year all over the world and Happy Three Kings po sa ating lahat. Maraming salamat po sa lahat po ng mga blessings na natanggap namin ngayong 2023 at sa 2024 po na mga darating pang maraming blessings. Maraming maraming salamat po, Papa Jesus. Ngayon po, magpapasalamat po ako sa mga blessings na natanggap ko mula po sa aking pamilya, sa aking asawa, sa aking mga ninong at ninang, at sa aking mga mababait na kliyente at aking mga amo. Ayan, nag-umpisa na po ako magbukas ang inyong prinsesa ng mga katulong ay nag-video po ako para po magpasalamat ako. Ayan. Ang una pong regalo ng aking asawa ay €50. Ayan. Salamat sa aking mabait at poging asawang Italiano. Ito pa po ang pinakamahalagang regalo sa akin ng aking asawa. Sa tulong ni Papa Jesus. Ayan. Magiging Italiano po ako. Lumabas na po ang aking cittadinanza. Pero wala pa po akong schedule kung kailan po ako manunumpa. Kukuha pa po ako ng schedule. Pero thanks po, Papa Jesus, at sa aking pinakamamahal na asawa dahil lumabas na po ang aking magiging Italiano na po ako. Sabi daw po nila pag ako daw po nanumpa na, wag na daw po ako magtatagalog. Kailangan daw po Italiano na aking salita. Diyos ko naman, nakakahiya naman. Ayan, salamat sa aking asawa, Rumpipale. Ang sunod naman po ay ang regalo ng aking mabait na Ate Jenny, Kuya Gilvin at Tagay Sian. Ayan, yun po. Ayan, gold po na kulay parang yellow na tato, yellow. Ayan. Tapos, iyan naman po din ang asawa, ang regalo sa aking asawa ng salamat sa Ate Jenny, Kuya Gilvin, at kay Tagay Sian. Yan po. Partner po kami mag-asawa. Salamat, sister, at sa aking bayaw at sa aking pamangkin. I love you all. Ayan. Ang sunod naman po ay ang regalo ng aking brother at ng aking hipag si Ate May at Kuya Apples. Ayan. Ito po ang regalo niya kay Amore Vance. Ayan. Maraming salamat. Ang ganda-ganda naman daw ng kulay, sabi ni Amore ko. Ayan. Sa akin naman po, para daw hindi po ako sipunin. Ayan po. Sombrero po, Vans din na yan. Nakatanggap po ng 13 month ang aking brother. Kaya po niregaluhan ako ng mas maganda ngayon. <laughs> Ayan. Tapos sa akin naman po ang kapatid na bunso, sa aking anak-anak namin, Amore, si Tagay Shanti, si Tagay Banjet, kay Aron, salamat. Ayan. Ang ganda naman ng aking lana. Mango. Ayan. Tapos may kasama po pa po ito ha. Ito. Si Amore ho, bago matulog, hinihila niya ito. Ayan.
Yan po kasama ng regalo sa akin ng aking si Tagay Evangelist, ni Tagay Shanti at ni Aaron. Ay, tingnan, ang ganda. May puso pa. Ang tagal pa ng February. May Happy Valentine's na. <laughs> Ayan, dalawa po siya. Ayan po. Dalawa. Kung sino pong gustong umorder, pahuhublian ko po ito. At hindi na po ako masyado nagsusuot dahil may asawa na ako, bawal na ho ata. Ayan, salamat sa aking kapatid na bunso sa Tagay Banji, kay Aaron, kay Shanti sa regalo ninyo sa amin. I love you so much. Tapos ito po naman ang regalo nila kay Amore. Ayan. Uniqlo. Yan po ang regalo ni Tagay Banji, ni Aaron at ni Tagay Shanti kay sa aking asawang Lumpipali. Ang ganda, di ba? Salamat. Ayan. Ayan naman po, bubuksan natin naman ay galing naman ito kay Baby Chloe sa kanyang regalo niya sa kanyang Nono Paulo. Ayan, kay Tagay Seni at kay Mahime, Mamimili ng Baboy at kay Tagay Chloe. Maraming salamat sa regalo niyo kay Amore. Ang ganda, puro bars. Parang model naman ng bars nga ng asawa ko. Ayan, ngayon naman po, ang susunod po ay ang regalo ng Ninang Aida at Ninong Perto. Super bait naman ang aming mga ninong at ninang. Maraming salamat po sa regalo niyo €50. Ibibili ko daw ito ng gusto ko, pero wala naman akong maisip pa. Hinintay ko muna yung sale. Sayang din. Ayan, maraming salamat, Ninong Perto at Ninang Aida. Mano po, I love you so much. Love you both. Ayan. Tapos po, ang sunod naman ay regalo ng ninang ko ding mabait, ang Ninang Gloria Lupak. Ayan, tinyo. Ayan, para hindi daw rin po ako lamigin, tinyo. Pansusun po iyan sa ibabaw para hindi daw po ako lamigin. <laughs> Maraming salamat, Ninang Gloria. I love you so much, Ninang. Mano po, parang ang bango pa. Ayan. Tapos sa susunod naman po ay ang regalo ng aming Ninong Rene at Ninang Mila Obrador. Ayan, napakababait po mga ninong at ninang. Ninang Mila, Ninong Rene, I love you so much po. Mano po. Ayan, bubuksan na po natin ang regalo ng Ninang Mila at Ninong Rene. Para naman akong bagong kasal na rin. At saka para akong, ano eh, may debo. Ayan. Wow, ang ganda naman. Wow, kumpleto. Ang ganda naman. Ayan, para daw hindi po mapaso ang kamay. Salamat, Ninang Mila, Ninong Rene. Ang cute naman ng kulay. Ayan, ayan, may mga ano pa eh, may mga towel pa pala. Ayan, tig-isa daw kami ng aking asawang Rumpipali. Wow, gaganda naman ng kulay. Ah, I love you, Ninong Rin, Ninang Mila. I love you both. Ingat po kayo palagi. Mahal po. Salamat. Tapos, ang susunod naman po ay Kanino pa ba ngayong na dito? Parang ang dami pa. Ayan. Sa akin din pong customer na si Mario at Imelda Hernandez. So, napakababait ko din customer. Yung pong mga customer ko, may dalawa po siyang anak na binatang mapupogi. Ayan. Imelda at Mario Hernandez. Imelda Hernandez. Ayan. Oh, my favorite color. Ayan, ang ganda. Ay, sarap ba rin susuot ko dito? Ang paborito ko po yung kulay na to. Kaya nung kasal ako, ito po yung motive ko. Grazie mille, Imelda Hernandez at Mario Hernandez. At kay Tutoy Mark at kay, nakalimutan ko tuloy yung pangalan ni Tutoy na bunso eh. Ayan, grazie mille. Ang ganda naman ng shirt ko. Parang may magbabalik naman ako sa pagkadalaga dito sa pagsinuot ko eh. Pink na pink. I love you all. God bless. Ayan. Ang susunod naman po ay ang regalo ni, ayan, regalo ni Ate Abeng at ni Kuya Dante Pajardo. Ayan, para daw maglalasing kami. Maraming salamat. Ayan. I love you, Ate Abeng, Kuya Dante. Ayan. I love you. Tapos naman, ang ating bubuksan pa ay ang rig. Ayan. Ayan, sa akin din pong kliyente, kay Ate Lily Guno. Ayan, dahil malamig po sa aming bahay. At dini po ay autonomo, hindi po centralized. Kaya, ay, ang cute naman. Happy every day. Thank you, Ate Lily Guno. Ito po ay yung di kuryente, may tubig po sa loob. Pinapainit po. Tapos, pag kayo nilalamig, pwede nyo i-ganyan, ganyan, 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 ganyan. Ayan. Salamat, Ate Lily Guno. Ayan. Ang susunod po ay ang regalo naman ni Ina at ni Jay Panganiban na taga-Butong. Maraming salamat. Ayan. Tingnan nyo ha. Meron na siyang shower gel. May kasama pang bahay. I love you all. Sa pamilya ni Jay at ni Ina. Ang aking customer na mababait talaga. Ayan. Maraming salamat. Ayan. Ang susunod naman po ay ang aking customer din na si Tatay Efren. May regalo po siya sa akin. Ayan. Ang tawag po dito ay panettone at 10 euro. I love you, Tatay. At kay Nanay Siman. Ayan, Tatay Efren. Sa inyo pong mag-asawa, maraming salamat sa regalo. I love you both. Ayan. Ang sunod pa po ay kay Ami Lupa, kapatid ng Ninang Gloria. Ayan. Thank you sa €10. Pambili daw namin ng pang-ulam ngayong 2024. Ayan, hindi ba daming blessing. Tapos, thank you din po kay Kuya James Andal sa €10. Hindi po siya pumayag, hindi ako regaluhan. Dahil ako daw po ay pinuntahan ko daw siya dahil pauwi ng Pilipinas. Ay sinaglit ko po, di kaya regaluhan niya ako. Lagi po regalo sa akin mga customer. Para akong bata. Ayan, baka may nakalimutan ako sa listahan. Ayan. Ayan. Ayan, James Andal. Ayan. Ngayon naman po ay ang aking bubuksan ay ang regalo ng aking senyora, Senyora Ana at Senyor Ariel. Maraming salamat po sa sombrero at guantes with, asan ba yun? With, yan. With €30. Ayan, huba. Ang bait-bait ng aking mga amo. Love na love ang inyo, prinsesa. Ayan. Tapos, ang sunod naman po ay si ang aking si Dottoressa Grazia at si Senyor Salvatore. Maraming salamat sa mamahaling chocolate at ito pa yung kanyang padalawang regalo sa akin. Ayan, ang ganda. Palagay ko daw sa mga jacket o sa mga bestida para po daw po ako ay maging mukhang sosyal. Maraming salamat, Senyor Dottoressa Grazia at Senyor Salvatore. Ayan. Kasunod naman po ay sa aking isa ding amo na si Dottoressa Sofia at Signore Max. Ayan, maraming salamat. Ayun, ito yung lotion at shower gel. Tapos meron ho siya doong panghilod na tela. Ayan, tingnan hihilahin. I love you so much. Salamat. Ayan. At ang sunod naman po ay, sino pa gamit niya sa akin? Ayan. Si Signor Piero at Signora Giulia Sabino with 13-month pay. I love you both. God bless. Ang sunod po naman ay si Signora Nadia. €20 with 13-month pay. Ayan, I love you, Signora Nadia. Ang sunod po ay si Signorina Elena. Ayan. Panettone with, ayan, €25. Ayan, €25. Tapos, meron po siyang kasamang panettone. Ayan. Tapos po kay sa aking pong mabait ding customer, si Ate Flora Bergado. Ayan, taga saan nga ba si Ate?
Taga Bawan ata yun ay. <laughs> Salamat, Ate Flora Vergado, sa ganda ng sharp po. Diyos ko, hindi na ako lalamigin talaga nito. Ang babait talaga ng aking mga customer. Super. Sa lahat ng aking mga customer, I love you so much, ha. Dahil hindi nyo ako nakakalimutang tawagan pag magpapagupit na para ito pampadala ko ng pera sa tatay na ano. Mahal na mahal ko ang aking mga customer dito sa Milano. Kayong lahat, I love you so much. Ayan. Sa akin po naman customer na Italiano. Ayan. Ano kaya ito? Ah, yan. Sharp pa ulit. Ayan, ang ganda ng kulay. Pang-Valentine's din. Tapos may kasama po siyang €10. Bigay naman ng kanyang ama, si Nono Luigi at si Signora Aurora. Maraming salamat. I love you both. Ayan, baka po may nakalimutan ako. Nasaan na yun? Saan yung aking listahan? Parang wala na naman akong nakikita din eh. Tapos, ubos na ata yung regalo. Ayan, ubos na nga po. Ayan, tapos na. Wala na, nabuksan ko na po lahat. Baka may nakalimutan ako. Antay muna, Signora Elena. Si Luigi, Signora Ana. Ah, ko lang. Si Signora Ana Rita, ang regalo niya po sa akin ay €20 din. Ayan, di ho ba, para akong bata. Ang dami ko natanggap na blessings. Maraming maraming salamat po, Papa Jesus, sa lahat po ng blessings na aming natanggap at matatanggap pa ngayon 2024 sa darating pa mga araw na to. Importante po, kami po ay mga okay. Yun po ang pinakamalaking blessings na binibigay niya po sa amin. Yung kami po ay mag-anak, mag-anak ni Ma'am Marilina, mag-anak ng buong pamilya ko, lalo na po kami Amore ko, ay nasa maayos po kami at lagi po kaming okay. Yun po ang number one ipinagpapasalamat ko kay Papa Jesus. Sana po patuloy niyo po lagi kaming subaybayan, kami pong mag-anak, mag-anak, lalo po kayong mag-asawa at lahat po namin sa buong mundo. Lagi niyo po kaming gagabayan, kami pong lahat. Ayan, maraming maraming pong salamat sa lahat po ng blessings at I love you all, all over the world, lalo na po sa aking mga mahal na kliyente, sa aking buong pamilya, buong pamilya ni Amore ko, sa lahat ng aking mga kaibigan, mga pinsan, mga tiyo, tiya, at lahat-lahat na po sa aking mga ninong at ninang, sa lahat, lahat na po, wala na po akong maisa-isa. Ayan. Sa aking mga kliyente, I love you so much at patuloy po kayong tumawag sa akin para po kayo ay lalong pumogi at gumanda. Ayan. Amore ko, mag-hi naman ikaw. Amore. Ayan, nanonood po kasi ng TV ng asawa ko. I love you so much. God bless. Love, love, love. Happy New Year!
Happy New Year, sì.